Dumating na nga sa bansa ang pinakamalakas na player ng Gilas Pilipinas na si Jordan Clarkson para sa nalalapit na FIBA World Cup sa nagaganapin sa Indonesia, Japan at Philippines. Sa ngayon ay nasa matindi silang paghahanda para sa nalalapit na games. Pero ang pag-uusapan natin ay ang magiging contribution sa laro ng ating mga international players na sina Kai Sotto, J C at Rhenz Abando. Kai Sotto na dating Adelaide thirty-sixers ng N B L Australia at Hiroshima Dragonflies ng Japan ay sumabak kamakailan lang sa N B A Summer League na ginanap sa Las Vegas. Mistulang naging block party ang kanyang laro dahil ang ginawa lang naman ni Kai ay kundi ang sumapak na sumapak ng mga tira ng kalaban. Nakapagtala din siya ng puntos sa paint at isang halimaw na dunk. Pero sa laro na to, hindi niya naipakita ang kanyang full potential dahil limited lamang ang kanyang playing time at nag-a-adjust pa siya sa new environment ng N B A. In thirteen minutes of play, nakapagtala siya ng six points, four rebounds, and three blocks. Rhenz Abando. Kamakailan lang ay nag-champion ang kanilang team na ANYANG K G C at malaki rin ang contribution ni Rhenz sa laro na yon. Dahil kung mapapansin natin, si Rhenz ay athletic sa kanyang naging performance sa kanyang team. Sa ganda ng laro na pinakita ni Rhenz, hindi lang ang mga fans ang natutuwa sa kanya, kundi pati na rin ang kanyang mga teammates. Mabilis gumalaw at naiwan ang kalaban sa fast break game. Panay rin ang kanyang pagsalaksak sa ring na ikinatutuwa ng kanyang team. Nakapagtala si Rhenz ng twenty points, five rebounds, and two assists. Jordan Clarkson, ang kaisa-isang N B A player natin na maglalaro para sa Gilas Pilipinas. Si Jordan Clarkson ay isa sa pinakamalakas gumawa ng puntos sa kanyang kupunan na Jazz, na pumapangalawa lamang siya kay Lauri Markkanen. Si Jordan Clarkson ay half Filipino, half American na ipinanganak sa Florida.
Masasabi nating malaki ang magiging role ni J C sa koponan ng Gilas. Dahil siya lang naman ang may karanasan sa paglalaro ng game in the highest level na N B A. Ang experience ni J C ay pwedeng magresulta sa pagkapanalo ng Gilas over the other team. Si J C ay may record na twenty points, four rebounds, four assists sa twenty twenty-three N B A player stats. As of now, wala pang official lineup ang Gilas, pero inaasahan natin na ang tatlong player na to makapaglalaro para sa Gilas. Please like and subscribe.